Magandang, magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan. Yan po yung ano, buhay probinsya. Yan po ang tinatawag na abuhan. Yan. Pag, pag medyo social, dirty kitchen. Ano, ano bunso?
Kasi eh, tinawag ng dirty kasi dirty nga eh.
Oo nga. So, sa Bisaya, abuhan, ano. Yan po, yan.
Abuhan nga mahigko.
Yan. Yan. <laughs>
Kasi sa, sa English kasi, dirty kitchen.
Dirty kitchen, no?
Sa Bisaya, abuhan na mahigko.
So, abuhan nga mahigko. Sa Tagalog,
Sa Tagalog, ah, luto ang madumi.
madami. Okay. So, yun, good explanation. Ayan. Ito <laughs> ang bahay. Ito po ang bahay ng aking pinsan. Ayan. Marami pong bigas dito. Walang gutom. Ayan, ang mga palay. Wala pong gutom dito, mga kaibigan. Ayan. After six years po, ngayon lang ako uli nakauwi dito sa aming probinsya. Ayan, papasok po tayo dito. Ito po ang uh, sala. Ayan pa ang mga palay. Tapos March, aani na naman po sila. Panibagong uh, palay na naman. Yan po. Tapos meron pong isang uh, malaking salamin dito. Hi! Yan. Tapos dito po yung... Uy, ang laki ng halaman. Yan po. Dito po yung konting terrace. Tapos gabi na. Ayan, umuusok-usok pa. Ayun. Yan po. Oh. Yan po ang buhay natin dito. Sa ating uh, probinsya. Sa aming probinsya. Yun, uy. Parang ang tuli ng motor. Hala, humuhuni na yung panggabing tikling. Yak. Oh my goodness. Pasok na. Yan. Narinig nyo yun? Ayaw na ayaw ko talaga marinig yung mga ganong klaseng ti- ano. Sara natin yung pinto. Bunso! Bunso! Ito yung dalaga. Yan. Hala, may humuhuni na.
Ha?
May humuhuni na. Narinig mo yun?
Kwan yan, ibon yan. <laughs>
<laughs> Ay, Diyos ko Lord, in Jesus' name.
Natatakot na ang pinsan ko.
Sino tao doon? Si Luel?
Saan?
Sa kabilang, yun, may kubo pa doon.
Wala.
Tapos dito, ay, Diyos ko Lord. <laughs> Hindi, Ginoo ko.
Gabi na lang lagim.
Sana lang, no, wala nang gabi dito, no?
<laughs>
Ay. Yan, yan po ang ano, buhay probinsya.
Ay, ako ay sanay na. Hmm, sanay na sa, sanay na sa dirty at sanay na sa dark.
Diyos ko po, minsan nag-iisa lang yung pinsan ko dito. <laughs> Sanay na sa dirty kitchen. <laughs> Teka, isara ko yung mga pinto, sinara ko yung pinto doon.
Saan?
Doon, <laughs> ay sa sala.
Bakit wala na bang tao doon?
Wala eh, si David.
Saan si David?
Nasa kwarto. Tapos nag-ano ako, biglang humuuni yung...
Ah, ibon lang.
Ay, aywan. Ibon lang yon. Ibon lang daw yun. Diyos ko, Lord. Ay. Tapos, ito naman ang aming kwarto. Yan, o, di ba? Ito yung aming hotel. Ito yung aming uh, tulugan ng aking uh, bunsong pinsan. Uy, dito ako sa aking pinsan. Grabe. Yan, mga kaibigan, ang buhay probinsya. Alam niya na. Uy. Pero may ilaw naman doon oh, sa kalsada. Ala, in Jesus name. Diyos ko po, parang hinabol yung nakamotor eh.
Kwan yun, yung Ducati.
Ducati na.
Motor.
Ah, bakit parang hinabol ng ibon? <laughs> Ano mo ni? Inay, Diyos ko Lord. Sino ba yan?
Saan?
Sus, ano man yun?
<laughs> Takot si tita mo.
Ay, Dick.
<laughs>
Namauli na ako.
Ay, patay.
Man iyang dalian.
<laughs> Dek!
Ay, Diyos ko. Ilang pa nga kamutangan sa probinsya.
Tita.
Mm. O, diba? Meron namang lutuan sa loob ng malaking bahay. Pero, nandito po yung mga libreng ano, panggatong, o, diba?
Ayaw na.
Napakasipag ng aking pinsan. Yan po ang ulam ay, ah, anong luncheon meat with egg.
Ah, luncheon meat.
Ayan, oh, oh. Uy, Diyos ko po, nangilabot talaga ako dun sa humuni, ah. <laughs> Yan, mga kaibigan, hanggang dito na lang po. Andito po kami sa aming isla. Maraming salamat po for watching. Yan, gusto kong ipakita talaga sa inyo at iparinig ang mga sitwasyon dito sa aming probinsya. Pag araw, walang problema. Pag gabi, may ibon na na umuuni. Agoy, Ginoo ko. Oy, Miming! Ming! Ay, si Miming. <laughs> Sigurado ka si Miming ka, ha?
<laughs> Nikikilabutan ka, ah.
<laughs> Ay, Diyos ko po, parang tumayo yung mga buhok ko eh. Ayan na, okay.
May buhok pa naman kayong tatayo.
Meron pa naman ilang piraso. Thank you, Lord. Salamat po sa inyong lahat. God bless. Bye.